Tapansya natin guys, no? So, gagamitin natin dito si... Oh, bakit nag-mage na siya? Dapat, ano? Di ko alam mag-ano ng ibang hero eh. Practice tayo, practice. Bakit mage ka rin? Huwag ka na mag-mage. May mage din ako. <laughs> Practice natin sa ano. Galit na naman ngayon mamaya.
Only love and life are everlasting.
Kasi mag, ano naman tayo. Galit naman sa atin yan mamaya. Hey, kay ASAP po. Hello kay Miss Chin. Magandang hapon. Shoutout sa inyo sa ano natin. Pangit na ng buhok ko, kaya ko na magpagupit. Shoutout sa mga viewers natin. Hello kay Maria Eve. So, wait lang.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Kailangan ko lang mag-ano kasi mainit. Uy, napag-iwanan na tayo. Magagalit na naman laro natin ito. Lang. Hello kay Chi. Hello Chi. Kay Jay. Hello, magandang hapon. Wala, no. Hello. Naman tayo. Lang.
No, di ko ito alam. Tapos naman. Hindi natin alam yung hero natin gamitin. Maganda mag-practice dito sa classic kasi maano yung kalaban. O ayan o, naglalag. <laughs>
First blood.
Mga ano yung kalaban dito naglalag. Maganda mag-practice dito sa ano, classic. Kaya mga naglalag yung kalaban. <laughs>
<sighs>
Naglalag yung mga kalaban dito.
Night owl, year after year.
Ayan o. Uy, tulungan mo ako dito na to. Takbo, tumakbo na!
Ally has been slain.
Bobo kasi. Sabi nang tumakbo ka na eh. Ayaw pa eh. Oh my God, maunahan pa tayo.
Slain an enemy.
Okay. Hello kay Gabriel Navarro, kay Arnold. Shout out sa inyo guys. Kay Jerome one four three four zero. Thank you for visiting my stream. Wait lang. Practice lang to guys kasi di tayo marunong maglaro. Para mamaster natin yung laro.
Request back.
Wait lang. Hoy, tumakbo ka na. Hindi mo kaya yan. Kaya magaling siya eh. Magaling yung kabila gumamit ng ano. Obsidia. Obsidia yan, di ba? Yung bagong hero. Pero nasa niya, pati yung regular skin niya eh. Di ba, binibili ko sila kahit di ko naman alam gamitin eh.
Living forever is not a blessing, but a curse.
Wala lang, trip lang.
Hmm.
Ayun o, galing ng kalaban.
My career.
Oo, patay ka.
An enemy has been slain.
O, di ba? Okay lang, nakaganti naman tayo eh. Ayan.
We both know there is no end.
Hmm. O, di ba? Naglalag kasi yung mga kalaban natin eh. Shout out sa mga ano natin dyan.
Killing spree.
Magagaling ng mga kasama ko eh. Laro. Wala yung hindi.
Ally has been slain.
Ito, naglalag to si ano. Layla. <laughs> Naglalag to si Layla. Hmm.
Has been slain.
Sabi ko sa'yo, naglalag yan eh.
An enemy has been slain.
Magaling itong ano nila, Obsidian. Yan dito sila sa taas.
Solo kill.
Ang galing ng pani ng ano eh. Nagbak, nagkukuhan siya, naglalakad. Sus, Maria Osip.
For blood.
Na ano man nalatin siya. Kamali kahinay na magkiwa.
You have destroyed a turret.
O, oh, dinakit sa ubos. Dinakit sa ubos. Lag din yan eh.
We both know.
An enemy has been slain.
Ally has been killing spree.
Hmm, di ba? Nakaganti naman tayo. Okay lang yan.
<sighs> Living forever is not a blessing, but a curse.
Wait lang. Hello kay The Work. Magandang hapon. So, ito na guys. Dito tayo sa baka, baka dito na tayo matitigil nito eh. Kasi may ano. Oh my God. Nakatakas pa siya nun. Wait lang. Baka matitigi tayo dito nito kasi
Feel the bloody embrace!
hindi mo pa ako matitigi dyan. Yan lang yung skill mo.
Ally has been
Mamaya mo pa ako matitigi niyan kapag malakas ka na.
Hmm.
Wait, antayin mo ako. Ay, ang bagal naman maglakad dito.
Ah.
O, di ba?
Night in,
O, kapul ka. Ay, o, di ba? Kaya yung pani namin naglalakad eh. Ay, nako, patigi na nga tayo dito. Ay, hindi pa. Naglag yung kalaban. <laughs>
Do you fear love?
Hindi pa tayo matitigi kasi naglag yung kalaban.
I embrace it.
Back muna tayo.
My Carmilla, why are you so cold and pale, just like the moonlight?
Ayan, sino ba? Ay, kalaban ba ito?
ally has been slain.
Ay, hindi. Kala ko kalaban si ano. Ay, kasama pala naman si Eudora.
Fear rises, yet love
O di ba, hindi ko alam yung mga kasama ko. Kung ano. Ano ba yan?
Team destroyed a
Kala ko kalaban si Eudora eh. Uy, sa taas. Ang bagal maglakad oh.
So cold and pale is the moonlight, and my Carmilla. Feel the bloody embrace!
Patay ka ngayon. O, di ba? Sabi ko sa'yo. Kay. Oh, ang katatak mo. O, di ba yung pani namin, naglalakad yan. Ay, nako, kung saan saan napupunta yung is-is. Is-is nga ni. Ay, nako, matitigi tayo.
mega kill.
Lang. Ito na lang, nakailag tayo doon. Ang waray, patay kita to.
Solo kill.
Good man.
Has been
Ay, nandito sila, wait lang. Bagal kasi maglakad ng ano ko.
slain.
Patay natin si ano. Oh, put. Ay, Diyos ko Lord, saan ka ba napupunta?
Unstoppable!
<laughs> Maisip na yan. Uy, takbo! Tayo nakatakas. Oh, wait lang, matitigi tayo dito.
Slain the turtle.
Dapat di tayo matigi.
Titigihin kita ngayon.
Solo kill.
Ay, gingon ko. Pero man sininga. Hili man lang sin maglakaw.
Your team
Yan. Dali lang.
Fear rises, yet love stays still.
Tapos, wala si. Wait lang, baka may kalaban dito eh. Sa igbaw, bungid nga di sa up. Sa taas. Ay, naku!
Feel the bloody embrace!
Patay na tayo nito. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo.
She.
Igi tayo nito. Hello, Kailay. Magandang hapon. Tap and share naman, guys. Thank you so much.
Unstoppable! Double kill. Launch attack.
Hello kay Paul X, kay Day, John, Carl, hello. Magandang hapon.
Do you fear red?
Wait lang. Ang bagal maglakad nitong ano eh, si Sigyn.
I embrace it.
Pinapractice lang natin to guys. Kay, ay, sama tayo kay ano. Saan napunta yun? Ay, dito. Sa taas. Dali. Si Pari kasi naglalakad eh. Oh, diba? Bilis-bilisan mo kasi eh, maglakad. Ay, saan ba ako pumunta? Wala yung direction ko ah. Saan ako dadaan ah?
We both know that there is no end for us.
May mga butas na yung ano ngayon. Oh, di na tulad dati. Ayun, ang dami ng daanan. Wait lang, baka may kalaban dito, matigi na naman tayo.
Night in, night out. Feel the bloody embrace!
O, di ba? Hindi mo pa ako kaya kasi may kasama ko eh. Kung wala akong kasama, kaya mo ako nun.
Hmm.
Kaya alis dyan.
Living forever is not a blessing, but a curse.
Patay ka na, o, di ba? Uy, naku! Titigil na kita! <laughs> Patay na ka talaga sa dyan. <laughs> Basic. Kasi ako yung sadya mo. Ang dami naman namin eh. Wait lang. Ang dami namin. Ako, ako pa talaga yung tinatarget mo. Di ba pwedeng iba naman? Di ko nga alam gamitin eh. Tapos ako pa yung tatargetin mo. Yung iba naman.
Blood for blood.
Wait lang. Sige.
Ayun, dito sa baba.
Our turret has been legendary.
Mamamatay ka dyan, Luigi, kapag ikaw lang mag-isa. Kailangan may kasama ka. Kasi magaling yan si ano, Obsidian nila.
An enemy has been slain.
O, di ba? Sabi ko sa'yo, kailangan mo may kasama eh. Wait, dito tayo. Sa gitna. Doon na naman si Luigi, oh. Lumipad na naman.
<sighs> Living forever is not a blessing,
Wait, wait, wait.
Legendary!
but a curse.
Ay nako, baka tayo na naman sadyain ito eh.
Double kill.
Ay, bote na lang. Sige, patayin na natin ito lahat.
Blood, I embrace it.
Wait lang. Wait, sige, pasok.
Feel the bloody embrace!
Wait lang. Oh, takbo. Ay, ang bilis ni ano. Wala, hulog tayo dun.
Slain.
Never end.
Mega kill!
Okay lang, nakaganti naman tayo dun. Kalaban.
An enemy has been slain.
Kay Dave.
Unstoppable!
Oh, di ba? Ubos sila. Ay, nako.
We both know there is no end for us.
Tahan natin. Saba, samahan niyo ako.
So cold and pale is the moonlight and my Carmilla.
Wala, nagkaka-problema na tayo na connectivity. Guys.
An enemy has been slain.
Blood for blood.
Uy, gitna na lahat. Yan. Hindi yan sila lalapit kasi matatakot din sila, mano.
Monster kill! Double kill!
Oh my God. Oh my God.
Double kill.
Ay, nako. Kung saan saan na napunta yung is-is natin. Ay, ano ba yan? Ba't sa likod?
Hmm. Such a tender, lambent moon tonight.
O, di ba?
Victory!